Magandang araw, Pilipinas, sa Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan, mga kapanalig, ito pong mga huling kaganapan dito po sa ating bayan. At bago natin tunguhin, mga kapanalig, ang ating paksa sa araw na ito ay binabati ko muna po ang lahat ng ating mga kapanalig, Luzon, Visayas, Mindanao, at maging yung ating mga kapanalig na nariyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa oras na ito. Well, pag-usapan po natin, mga kapanalig, ito pong kasong isinampa nito pong si General Torre, ano, laban po dito kay dating Pangulong Duterte. Pakinggan po natin, mga kapanalig, yung kanyang salaysay, ano, dito po sa kanyang interview.
Final namin case, ha? I also submitted for DC-20 the case of Rodrigo Roa Duterte.
Okay. Ano
Sa kanyang mga statements doon sa last rally.
Opo.
So we already submitted it for unlawful utterances at saka inciting to sedition. So nandun na rin sa docket ngayon at for case build-up na rin yung reklamo natin kay former President Duterte.
Specific statement po that he made? Ano?
Ay, gusto niyang patayin ng 15 senador na gusto niyang bombahin. So, ayan, nakafile na sa DC-20 for case build-up na ang kaso na yan.
Inciting to sedition at paglabag dito po sa Article 154 ng Revised Penal Code, mga kababayan, yung isinampang kaso dito po kay former President Duterte, dito pong hepe ng CIDG, ito pong si General Torre. So, dito, mga kababayan, ano, makikita natin na ito po si General Torre ay wala po itong sino-sino. Ano man ang iyong kalagayan sa gobyernong ito o ano man ang iyong pagkatao ay talagang hindi ka sasantuhin. Ito pong si General Torre. Maaaring napundi na rin ito, mga kababayan, ito pong si General Torre, sapagkat naalala nyo noong panahong ito pong si Pastor Quiboloy ay kanyang hinahunting, ano, doon po sa Kingdom of Jesus Christ ay talagang ito pong si Duterte at ito pong kanyang mga anak, ano, ay talagang hinaharang talaga yung kanyang paghahanap dito po kay Pastor Quiboloy, ano, maging ito po sila Bato.
At hindi po napigil ano, ng sino man ito po si General Torre noong panahon na yon hanggang masukol nga po itong si Quiboloy. Subalit mga kababayan, ito na naman po, ano, nakakuha na naman po, nakasilip ito po si General Torre ng maaaring grounds na ikaso o idemanda ito pong si former President Duterte sapagkat gustong ipakita nito po si General Torre na ang batas ay hindi maaaring mangibabaw yung mga malaking tao dito po sa ating lipunan. Sapagkat naalala nyo mga kababayan, mayroon pong isang guro ano, na naghamon nga kay Duterte na papatayin ito noong panahong siya po ang naupo bilang presidente dito po sa ating bansa, ay pinahanap niya yon at pinakulong itong teacher nito at sa kabila po ng pagmamakaawa ano. At ngayon siya po ang gumawa ng ganitong joke ay gusto nilang sabihin na talagang pasensya lang itong dating presidenteng ito. So dito mga kababayan, ayon po dito kay General Torre ay nasa bagong Pilipinas na tayo ngayon, kaya hindi na po pwede yung mga ugaling pagpatay, ugaling pagjujok, ugaling pagbabanta. Dahil ito po ay makukuha lamang nung panahon ni Duterte. Ano? So ngayon, sa panahon ito, hindi na po pwede yon. Ayon po kay General Torre, sapagkat nasa bagong Pilipinas na po tayo at iba na po yung administrasyon. So hindi dapat na sila po ang masunod dito po sa ating bansa. Dito mga kapanalig, ano, parang ito pong si General Torre ay nakaabang dito sa bawat galaw ano, ng Duterte sa group, sapagkat bawat unlawful act na maaaring makomit nito pong si Duterte at ang kanyang mga kasamahan ay talagang desidido ito pong si General Torre na sampahan ng demanda ito pong grupong ito. Para naman marahil ano, maipakita niya dito sa ating mga kababayan dito po sa Pilipinas na wala po siyang sinasanto dahil noong mga nakaraang araw mga kababayan ay mayroon na po siyang idinimanda ito pong si Captain Dado ano. At maaari nga ito po si Captain Dado ay ito na po yung sinasabi nito pong si General Torre na mayroon na pong warrant of arrest. I'm not sure pero palagay ko lang ano. At ibig sabihin mga kababayan, wala po itong sinasanto. Kesyo maliit ka mang tao dito sa lipunan o kesyo naman malaking tao ka, wala itong sasantuhin ayon po kay General Torre sapagkat yun po ay naayon po sa ating saligang batas. So sa inyo mga kababayan, tama po ba na ito pong si General Torre ay huwag masindak ano, dito po sa paninindak nito pong dating Pangulo Duterte?
Sa inyo po mga kababayan, kung ano po ang inyong masabi tungkol dito, please comment down below upang malaman natin kung saan kayo papanig o tama po ba na ito pong si General Torre ay talagang dapat lang nakasuhan po itong dating Pangulo. So ito muna ang ating impormasyon maibabahagi sa inyo sa araw na ito, mga kababayan. At ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo ay muling pansamantalang nagpapaalam. At babalik tayo sa mga susunod na oras. Paalam!